Awardee, Adoracion Delos Santos. Si Ginang Adoracion Delos Santos o Tita Dory, pitumpu't limang taong gulang mula sa Parañaque City, ay kilala sa kanyang natatanging kontribusyon sa buhay ng Persons Deprived of Liberty o P D Ls. Mula sa kanyang involvement sa simbahan, si Tita Dory ay naging parte ng Ministry of Prisons, isang programa ng simbahan na layuning makatulong sa mga persons deprived of liberty. Unang nagturo bilang volunteer sa Manila City Jail at kalaunan ay lumipat sa Camp Bagong Diwa sa Bicutan. Bukod sa pagbibigay aral tungkol sa salita ng Diyos, nagbibigay tulong din si Tita Dory tungkol sa mga pangangailangang legal ng mga P D L. Gamit ang kanyang mga natutunan sa paralegal training, sinasamahan niya ang mga P D L sa pag-follow up ng kanilang mga kaso. Hindi rin natatapos sa apat na sulok ng selda ang tulong na naibibigay ni Tita Dory sa mga P D L. Walang pag-iimbot na kanyang tinutulungan ang mga anak ng mga P D L na makapasok at makapagtapos ng pag-aaral. Hanggang sa paglabas ng mga P D L, nariyan si Tita Dory upang tumulong sa kanilang pagre-reintegrate sa lipunan sa pamamagitan ng pagtulong sa mga P D L na makipamuhay muli sa kanilang mga naiwang pamilya at makabalik o makapasok sa trabaho. Noong naging senior citizen na, naging aktibo din si Tita Dory sa Senior Citizens Association hanggang sa siya ang napili bilang Vice President ng Hope Seniors Group. Marami din siyang mga natulungan ng mga kapwa nakatatanda sa pamamagitan ng mga pinansyal at material na tulong. Dahil sa kanyang voluntaryong pagtulong sa Persons Deprived of Liberty, si Tita Dory ay nakatanggap na ng recognitions mula sa Bureau of Jail Management and Penology at sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Noong twenty twenty-three, nagawaran din si Tita Dory ng Tosca o the Outstanding Senior Citizens Award ng Parañaque City dahil sa kanyang mga natatanging kontribusyon sa buhay ng mga P D L. Ang kwento ng voluntaryong pagtulong ni Tita Dory ay kaiba sa madalas na naratibo ng pagtulong sa mga bata, may sakit, may kapansanan at nakatatanda, ngunit ang kanyang mga ginawang pagtulong ay may malaking ambag sa buhay ng persons deprived of liberty at ng kani-kanilang pamilya. Tunay ngang si Tita Dory ay isang natatanging nakatatanda na dapat gawing inspirasyon hindi lang ng kapwa nakatatanda kundi nating lahat.